Alright. So ito mga parts, uh, bigyan ko lang kayo ng tips para sa mga baguhan. So ito siya ay hard starting, tapos pag umaandar, uh, nagwa-wild siya, no? Pag binirit mo, nagwa-wild. So bigyan ko kayo ng tips para hindi kayo mahirapan na. Dahil base sa experience natin, ito experience ko na. So marami na nangyari sa akin to, kaya nagdesisyon kami buksan na namin to. Uh, kinausap ko na yung may-ari. Look, tingnan nyo to ah. Ayan oh. So kabubukas ko lang nito. Tingnan nyo yung exhaust valve. Yan yung nasa taas kasi binaliktad ko to. Yan na, tingnan mo, buhusan ko. Ayun. <laughs> Tagos, hindi siya nagsasara. Kaya yung compression niya is di nagsasara. Kaya pag putok ng ano, compression, singaw. Kaya iba-iba yung andar niya. Hindi niya masyado nasara yung barbula. Ayan, oh, tagos. Ayan, oh. Sobrang lakas. So, okay. Yan lang yung tips ko sa inyo para hindi kayo mahilo sa katutuno ng karburador. Baka ilang beses kayo magpapalit ng karburador. Kahit anong karburador ipapalit nyo dito. Dahil ang ano nito, issue talaga nito na overheatan. Tapos ngayon kumakain na siya ng langis. Kaya dito napunta lahat yung langis, nagkakaroon na ng carbon dito sa gilid. So hindi na magsasara tong barbula. Pumatong na yung carbon dito sa may valve niya sa bunganga ng uh, valve pocket. O dito sa gilid ng barbula, ayan o. Nakaangat na yan dahil sa sobra ng kapal ng carbon. Ano, buhusan natin na. Buhusan natin ulit para makita nyo, ayan. O, di ba? Dinandaan ko lang pagbuhos, ayan o, tagos o. Ang lakas. Ayan, buhusan natin na marami. So, ayan o, tagos. Napakalakas, ayan o. O. O, dito sa daliri ko, ayan o. Mura siyang tubod, bye. Para siyang ubog. So, kasi, pag hugot ng gas, pag vacuum ng gas, pagbalik, compress, kaya hard starting siya kasi yung ibang compression, niluluwa niya dito sa exhaust. Kaya pagpitik ng spark plug, wala na. Mahina na yung uh, compression niya, yung pagsabog ng gasolina.
uh, gasolina at saka hangin. Mahina na. Kaya ang tawag niyan, supot. Supot yung ano niya. Pagsabog. Supot yung pagsabog ng compression. Kaya hindi buong buo. Kaya hindi siya tuloy-tuloy. So pag umandar siya, may, min-, uh, may minor, tapos pag binirit, nagwa-wild. Ito yun. So yan lang yung tips ko sa inyo. So alright. Right. Bye-bye.